At samantala, pinangangambahan naman ni Bayan Muna Partylist Representative Neri Colmenares na maaaring gawin dahilan ng mayorya ang Kongreso ang impeachment complaint laban sa Pangulong Benigno Aquino III upang hindi umusad ang mga nakabinbin na panukalang batas. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Desididong isulong ng minorya ng mababang kapulungan ng Kongreso ang impeachment complaint laban kay Pangulong Aquino. Ito ay sa kabila ng hindi lingid sa kaalaman ni Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares na numbers game ito o may mas malaking posibilidad na hindi ito umusad dahil sa mayoryang kaalyado ng Administrasyong Aquino. At sa pakikipanayam ng programang Get It Straight with Daniel Razon kay Congressman Colmenares, inamin nitong maaaring gawing dahilan ng mayorya sa mababang kapulungan ng Kongreso ang impeachment complaint upang lalo pang bumagal ang pag-usad ng mga panukalang batas na kinakailangang maipasa.
Ang pagsampa ng impeachment complaint, tama yan, karapatan ng taong bayan yan. Yung gagamit sila ng dahilan para mas tabunan yung kanilang ayaw na ipasa ang mga batas ito, yan ang mali. So tingin ko, between the two, dapat ituloy itong impeachment at dapat sila kundinahin na bakit nyo ginagamit itong dahilan, dapat i-approve nyo ang EPIRA.
Dagdag pa nito, bagaman hindi maitatangging kakaunting mambabatas lang ang hindi pumapabor sa Pangulo, maaaring mabago ang desisyon ng Kongreso sa pamamagitan ng desisyon ng taong bayan.
Ang Kongreso, as a general rule, kung ano ang policy ng presidente, lahat doon yun eh. Bihira lang ang congressman na umaalis sa presidente. No, bihira, hindi naman ko sinasabing wala. Pero bihira. Normally, pag presidente si Arroyo, dito ka. Pag si Aquino naman, dito ka naman. Pag iba naman sa next ano, doon ka naman.
Alamin ang iba pang bahagi ng panayam kay Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares sa Get It Straight with Daniel Razon Evening Edition, The Producer's Cut, pagkatapos ng Ito ang Balita. Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.